For today's vlog nga, mga sisi ko, magluluto tayo ng katuday o katuray. Dahil panahon na naman ng mga katuray, mag-ulam tayo. Ito libre lang, galing sa bukid, sa may tanim ng may tanim, charot. Eh nanguha nga tong asawa ko, mga sisi ko. Ang ginagawa nga niya dito, sisi ko, eh tinatanggal niya yung mga tangkay saka yung mga dilaw niya sa loob para hindi siya mapait once na naluto na siya. At nung nalinisan na nga, sisi ko, nilaga ko na siya at syempre nag-prepare na tayo ng gagamitin natin. Eh salad style lang ginawa ko dito, mga sisi ko. Nagpiga lang ako ng kalamansi, then nilagyan ko ng asin. Asin ang ginamit ko, mga sisi ko, then naglagay ako ng sibuyas at syempre onting aji. At nung okay na nga, sisi ko, nilagay ko na isa-isa yung mga katuday natin. Ganyan nga pala siya once na nalaga na siya. Kulay blue or purple ba yan? At syempre, gagamitan ko ng mahiwagang kamay. Ayan, nilamas-lamas ko lang dyan, sisi ko. Mekos-mekos pala. Oo nga pala, malinis yung kamay natin dyan ha. At nung napaghalo-halo ko na nga dyan, sisi ko, okay na siya. Ayan, ready na tayong kumain. O diba, ganun lang, sisi ko, may simpleng ulam na tayo. Kaya ito, pag may prito rin kayo dyang isda, karne, pwedeng-pwedeng iterno dito, mga sisi ko. Hola, ready na ang ating katuday salad, mga sisi ko. Syempre, titikman din natin. Okay yung lasa niya, sisi ko, pero isa lang ang kulang talaga dahil mukha tayong sili. Para sa akin, kulang siya ng anghang. Hindi ko siya kasi talaga nilagyan para makakain din yung mga bata. Kaya kung nagustuhan nyo rin video natin, mga sisi ko, pa-like, follow, and share naman. Salamat! That's all for today's video. Salamat sa panonood!